Hello mga idol, for today's video, nagsimba nga pala ako. At tapos na yung misa kaya lumabas na ako. Tapos naisipan kong pupunta ng Unisan kasi bibili tayo ng baso idol. Gawa ng nabasag yung dalawang baso namin. Nasagi ko, yung isa nasiko. Kaya basag yung dalawa. At ngayon papalitan natin, bibili tayo sa Unisan. Kaya papunta ako ng Unisan. Tara, let's go.
Kaya idol, nasa labas na tayo ng Unisan idol. At ngayon, parking tayo. Papasok tayo idol. Idol, nasa loob na tayo idol. Nasa loob na tayo ng Unisan idol. At uh, wala pang ganong tao dito ngayon. Konti pala yung tao dito idol. Idol, konti pa lang yung tao. Kasi ma maaga pa tayo idol eh. So ngayon idol, sa taas tayo, akyat tayo.
Medyo mahaba yung hagdanan ng Unisan idol. Kaya mahaba-haba yung akyatin natin. At okay lang yan. Mapatibay na rin ang tuhod. Ayan, nasa taas din tayo sa wakas.
Yan idol, nasa taas na tayo.
At ngayon idol, pupunta tayo sa may salamin. Kuhanan muna natin yung sarili natin idol. Kasi laki yung salamin na dito. Napakaganda. Kaya tara. Ay idol, nakita ko na yung sarili ko sa salamin. Ayos pa idol. Ayan. Nakita talaga. Ang ganda pang masdan yung paninda na dito idol.
Baba muna tayo, gawa ng may hanapin tayo sa baba idol. Ayun baba idol. No? Idol.
Sarap sumakay sa escalator idol dahil relax na relax yung katawan mo. Nakatayo ka lang, dinala ka na sa baba. Yan ang pinaka okay idol. Hinahanap ko yung bibilhin kong baso at medyo matagal-tagal ko rin nahanap. Sa unahan lang pala idol.
So ayan idol, nakabili na tayo. Baso yung binili natin idol. Kasi naubos na yung baso. Nakabasag ko idol. Lagi nakasakit tapos basag agad. Kaya papalitan natin idol. Baka mamaya wala na tayong baso idol. Maubos na kabasag ko idol. Ngayon, hanap na tayo kung ano pang bilhin natin idol. Ah, uh, polvo naman. Wala. Para kay baby. Ito, polvo muna idol.